Adobong paa ng manok. Hi guys! Samahan niyo ako, mag-adobo tayo ng paa ng manok. Ayan guys, so yummy! For lunch ko po today. Ayan, spicy adobong paa ng manok. Yummy! Hi guys! Nakabili ako sa Kaibo ng eleven dollar na paa ng manok. Ayan guys, ang dami. Mura lang, fresh na yung paa, kararating lang at napabili ako. So yun, nilinis ko na po yung paa, tinanggal ko yung mga kuko at hinati ko po yan sa gitna. So ito na po yung ating paa, malinis na po yan at meron tayo ditong bawang, sibuyas at luya. So yun guys, magpakulo muna tayo ng tubig, lagyan natin ng luya at asin. Ayan guys, at papakuluan natin yung ating paa ng manok. Ito po guys, yung ating paa ng manok ay para na rin po matanggal yung lansa at malinis yung ating paa. Um, yung mga dumi-dumi ng paa. Ayan guys. So yun, pakukuluan muna natin siya. Ayan guys, nakita mo na kumulo na po yung ating paa. Nakita nyo yung mga dumi sa gilid. Yan po yung tinanggal ko dyan. So yun. Ayan guys, na napakuluan na natin. Ayan, nakita mo yung dumi sa may gilid-gilid. Ayan guys, yung dumi. So yun, nag-boil lang natin yan guys. And then after nyan guys, ay salain natin at alisin natin doon sa kumukulo tubig. Ayan guys, magpainit tayo ng kawali, mag-isa tayo ng luya. Of course, lagyan natin ng mantika. Ayan yung luya, marami yung luya akong nilagay at marami din akong bawang. So yun yung bawang guys, igisa lang natin yung bawang. Ayan po yung bawang, and then sunod na natin yung ating sibuyas. Ayan, yung ating sibuyas guys ay igisa lang natin. Ito po yung ating sibuyas. Ayan. And then yung ating manok na paa ng manok, i-add na rin po natin at isang kutsa na natin yan dyan, guys. I'm so excited. Nagutom na ako. Nagutuman ako sa paa ng manok, guys. So, yun. So, yun. Isang kutsa lang natin, guys. Igisa lang natin. Halu-haluin natin yung ating nilulutong paa ng manok. Ayan. So, yun, nilagyan ko lang po ng light soy sauce yan, guys, at dark soy sauce. Ayan po. So, yun, mix lang natin guys at haluin natin mabuti yung ating paa ng manok. Ayan. Hanggang sa mahalo na po natin mabuti at magkulay na po ng ating manok ay may kulay toyo na. Ayan. So, yun guys.
Ayan po, ayan, habang sinasangkutsa natin, naglagay tayo ng tubig at pakuluan natin, takpan natin at pakuluan para po lumambot yung ating paa ng manok. So yun, nag-add tayo ng water, tinakpan natin at pakuluan. So haluin natin ulit at make sure na hindi to masunog at matuyuan guys. Habang nagpapakulo ako ng paa ay ako ay naglilinis. Maya't maya po ako punta sa kalan, tinitignan ko yung aking niluluto. So yun guys, medyo kumonti na yung water niya at kumukulo na siya. So takpan pa natin kasi meron pa pong tubig. So ito na po guys. Ayan, kumukulo na at malambot na yung ating manok. Paa ng manok. Ayan guys. So ano, meron pa siyang tubig. So pakuluan pa po natin ng more pakulo pa po. Ayan. Ayan po, yung optional lang po kung lalagyan nyo ng sugar. Nilagyan ko po yan ng half spoon lang, konting sugar lang po para maalis panlaban po sa sili. Ayan, nilagyan ko po ng sili yung aking adobong paa para spicy. Ayan, nakikita nyo po guys na medyo tuyo na yung sabaw at dinagdagan ko lang po ulit ng konting dark soy sauce kasi hindi pa maganda yung kulay niya. Ayan. So, ayun, makikita nyo na po na gumanda na yung kulay. Nilagyan ko po ito ng suka. After po ng lagay ko ng suka ay yung suka ko guys ay maraming sibuyas. Ayan. So, after nilagay natin yung suka, pakuluan pa po natin ng konti at maluto yung ating suka. So, yun guys, ready, halos ready to eat na po yan. Luto na ang ating adobong paa ng manok. I hope you like this video. Please give me thumbs up, like, share, and comment down below. Thanks for watching. Miss Ayusin Mo here. Love Miss Ayusin Mo here. Thank you everyone. Saan man sulok ng mundo, followers, everyone. Thank you so much. So yun, mapaparami na naman ang ating kain at no more diet tayo. Ayan. Yung rice ay isinangag ko sa pinagkuhanan ng ating paa ng manok. Ayan guys, so tingnan mo kasi may, may sauce na mga naiwan. So yung rice ko ay iginisa ko dyan talaga. <laughs> Yung ang tawag dyan, yung nilagay ko yung rice para makuha ng rice yung lasa.